94. Abante Radyo, Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to. Abante, Abante, Radyo Balita, Radyo Balita, Ngayon.
Magandang hapon mga kaabante. Narito na ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis ngayong alas 2:02 ng hapon. Diretso na tayo sa balitaan.
Abante Radyo Live Report.
Pilipinas, sanay na sa panggigipit ng Chinese forces sa West Philippine Sea. Hindi raw papatulan ayon kay PBBM. Umaabante sa balita si Abante reporter Aileen Taliping.
Patulan ng gobyerno ang panibagong insidente ng karahasan sa West Philippine Sea kung saan ginamitan ng water cannon ng mga barko ng China ang dalawang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bajo de Masinloc. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., wala magiging kautusan sa mga puwersa ng gobyerno na nagbabantay sa West Philippine Sea dahil sanay na ang Pilipinas sa mga ganito. Ang ginagawa lamang anya ng gobyerno ay patuloy na ipagtanggol ang teritoryo at patuloy na igigiit ang karapatan sa soberenya tulad ng ginagawa ng administrasyon sa nakalipas na 3 taon. Naniniwala ang Pangulo na ang panibagong aksyon ng mga barko ng China sa West Philippine Sea ay dahil sa naging pahayag nito sa isang panayam na kailangan maghanda sakaling lumala ang tensyon sa pagitan ng China at Taiwan. Yang din ng presidente na hindi nang uudyok ang Pilipinas kundi dinedepensa lamang ang teritoryo at lalong walang interes ang Pilipinas sa komprontasyon. Ito si Aileen Taliping, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Samantala, pagtulong ng mga Pinoy Coast Guard sa mga Chinese na sakay na ng wasak na Chinese Coast Guard vessel, pinapurihan ng Senado. Umabante sa balita si Abante reporter Dexter Ganibe.
Pro Tempore Jinggoy Estrada ang pagiging propesyonal ng mga kawani ng Philippine Coast Guard na nagpapatrolya sa West Philippine Sea. Ayon sa senador, sa kabila ng pambubuli ng mga barko ng China Coast Guard at ng People's Liberation Army ay hindi nila hinayaan ang mga crew ng China Coast Guard na nabangga ng sarili nilang barko. Tinulungan pa niya ng mga Pinoy ang mga Chinese na nasa peligro kahit pa nauna na silang pasiritan ng tubig gamit ang water cannon bago magkabanggaan ang dalawang barko ng China malapit sa Bajo de Masinloc. Nanindigan ng senador na patuloy na ipaglalaban ng Pilipinas ang soberenya nito sa West Philippine Sea. Ako si Dexter Ganibe, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa ibang balita, tatlo sa mga naarestong miyembro ng Dawlah-Islamiyah Maute Group sa naganap na engkwentro sa Lanao del Sur, menor de edad ayon sa PNP. Umabante sa balita si Abante reporter Edwin Balasa.
Na mga child warrior ang tatlo sa mga naarestong miyembro ng Dawlah-Islamiyah Maute Terrorist Group na kanilang nakaengkwentro nitong Sabado sa bayan ng Lumbanyake, Lanao del Sur. Ito'y matapos ang magresulta sa engkwentro ang dapat sanay paghahain na warrant of arrest laban sa mga suspect na may kasong murder at homicide. Sa isinagawang press briefing sa Camp Crame, sinabi ni PNP Chief General Nicolas Torre III na dalawa sa mga naaresto ay may edad 17 anyos habang ang isa ay 16 anyos. Ayon kay Torre, ginagawang modus ng mga teroristang grupo ang mag-recruit at gumamit ng mga kabataan para magpalakas ng kanilang puwersa. Kaya kasalukuyan nilang tinutugis ang tumatayang recruiter ng mga kabataan sa kanilang grupo na sumisira sa kanilang buhay at kinabukasan. Handa naman ng PNP at Philippine Army sa anumang pagbabanta at ganti ng teroristang grupong Dawlah Islamiyah Maute Group dahil sa pagtalagas ng kanilang mga miyembro. Ito si Edwin Balasa, Abante.
Abante Radyo Live Report.
Sa iba pang balita, presyo ng mga pangunahing bilihin sa isang pamilihan sa Maynila bumaba. Ilang gulay at imported na bigas naman tumaas. Umabante sa balita si Abante reporter Ryan Reloban.
Charmaine, kinumpirma ni Department of Trade and Industry Secretary Maria Cristina Roque na pasok sa itinakdang presyo ng Department of Agriculture ang mga pangunahing bilihin sa Quinta Market sa lungsod ng Maynila. Kasunod ito ng isinagawang price and supply monitoring of agricultural basic necessities and prime commodities sa nasabing palengke ni na Secretary Roque, DA Assistant Secretary Bebang Guevara at ilang opisyal ng Manila LGU. Ayon kay Secretary Roque, bumaba ang presyo ng baboy, partikular ang kasim na nasa 390 Kada kilo, habang 430 pesos naman ang presyo ng kada kilo ng liempo. Ikinatuwa rin ng kalihim ang presyo ng manok at isda na pasok din sa itinakdang presyo ng DA. Naobserbahan naman na may bahagyang pagtaas sa presyo ng ilang gulay, pero ayon kay Roque ay normal ito dahil sa mga nagdaang bagyo at babalik naman ito sa tamang presyo sa mga susunod na araw. Kabilang sa mga tumaas ang presyo ang siling labuyo na nasa 450 pesos kada kilo, broccoli na umaabot sa 300 pesos kada kilo, 100 pesos naman ang sayote at carrots na nasa 200 kada kilo. Wala namang pagtaas sa presyo ng local rice pero may pagtaas sa presyo ng imported rice na nasa 30 pesos kada 25 kilos. Ayon sa mga retailer, dahil umano ito sa importation ban, kahit sa September pa ito epektibo. Kaya naman sinabi ni DA Asec Guevara na iimbestigahan nila ito upang malaman kung sino ba talaga ang nagtataas na presyo, kung si distributor o si importer o kaya naman si retailer. Giit pa ni Guevara, dapat sinusunod ang ipinatutupad na maximum suggested retail price or MSRP sa imported rice. Ako, si Ryan Reloban, Abante.
Maraming salamat, Ryan Reloban. Para sa iba pang nangungunang balita, mag-like, follow, and subscribe na sa DWIR Abante Radyo sa Facebook at YouTube. At DWIR 1494 naman sa Instagram, TikTok at X. Kami rin po ay napapanood sa Sky Cable, Converge at sa TCL Smart TV. Magandang hapon, ako si Charmaine Abong at ito ang Abante Radyo Balita Ngayon.